Ba kinilig kay Jillian Ward at saka kay Emman? Yung anak ni Manny Pacquiao. Grabe, no? Kasi ultimate crush na daw si Jillian Ward. So, kaya, di ba, napa-Jessica Soho siya, yun. Ay, bahala kayo dyan, guys. Basta ako, kinikilig talaga ako. First time ko naman kinilig. Alam mo kasi, guys, mararamdaman naman talaga natin pag may spark talaga silang dalawa. Yung may kilig talaga sa kanilang dalawa pag nagsama. Siguro ang maganda dito yung ano, yung sila yung Marimar ba? Parang bagay. Sila yung new version ng Marimar. Parang feeling ko talaga mag ano to, yung magki-click talaga to, aabangan talaga to. Feeling ko ito magiging ano nila, teleserye nila, yung Marimar. Kasi 'di ba bagay naman si Jillian Ward at saka si ano si Sergio, si ano si Emman. Bagay kasi syempre lalaking lalaki din talaga siya, ang pogi din niya, 'di ba? O, 'di ba? Sumikat pa tong anak ni Manny Pacquiao. Pero syempre busy pa yan siya. So abangan na lang natin ang kanilang ano, guys. Basta ako pinanood ko talaga ang kanilang ano, grabe. Ayan, panoorin nyo lang dyan. Tapos ang ano ba, yung medyo touchy lang talaga si ano no, sino ba to? Si Emman. Siguro feeling ko na nervous lang talaga siya ba. Kasi may mga lalaking ganun lalo pag first time talaga nila. Kasi di ba wala siyang shota. Lalo pag first time nila ng ganun, tapos ultimate crush pa niya. Nananervyos yan, guys. Ganun yung feeling ng mga lalaking na-excite na, na-excite na. Basta ganun, mix ang feelings nun. Masaya, na-excite, na-nervyos na siya talaga. So, parang dinadaan-daan niya na sa ganun. Pero syempre, nagulat din si Jillian Ward sa pagyakap ni, ano, di ba, Nino. Pero ang pagyakap niya naman niya, yung hindi naman bastos na yakap. Parang talagang napaka-gentle din naman. Ba? Parang bata nga eh, di ba? Pero ang saya. Tapos ang bait naman talaga ni Jillian Ward, no? Yung hindi man lang siya nag-ano, something what, kasi medyo touchy ito si Emman. Pero at least hindi naman binigyan ng mga ibang meaning yung iba kasi part lang talaga kasi first time yata ni ano to ni ano eh, ni Emman. Syempre, makita mo yung ultimate crush mo, grabe no. Ay, ito si Jessica Soho talaga, pasimuno talaga to eh. <laughs> Ganda.